Naku, gasi, adi nga usa nahulog. Gasi. Ay.
Gi, mama.
<laughs> So, ayan, iyan. Ipiprito namin. So, ayan, iprito natin ang fresh na fresh galing dagat. So, ayan, galing dagat siya, guys. Ayan. Binili ko siya 100. So, buhay pa. So, ayan. Lalagyan natin ng asukal. O, isama na natin yung mga alimasag. So, ayan, fresh na fresh, guys, galing dagat. Binili ko siya ng 100. Ayan. So,